Mga kabangka, eto, lumaot ho kami. Malakas ho. Masama ang panahon, lumaot, nakalaot ho kami ngayon. Pero ang sama ng alon, no? Ayan, lalaki ng alon. Kaya itong mga tropa sa amin, tig-isang aryahan lang to. Sama ng panahon. Ayan, o. Ayan ang aming boya. Ayan ang aming boya. Paikot-ikot kami. Yan, malakas na kasi ng konti. Ayan, yan, sobrang ganyan nga. Tatlo ba na? Katabi yun ang nawi sa atin, ah. Namin aming boya. Ang lakas ng ulan kanina, oh. Ang lakas ng ulan. Mga alas 5, umulan, malakas. Habang nag-aarya ho kami. Oh, may gulong-gulong, may alon-alon. Paikot-ikot kami sa aming boya. May perlas, no? Oo. Oh, mga kabangka, baka isang aryahan lang ang mga bangka nito. Masama naman ang panahon. Yeah, nagdidilim na naman, oh. Nagdidilim na naman ang kalangitan. Kaya kailangan lumaot. Maski malakas. Wala akong kakainin. Baka sakaling palarin. Sana makahuli kami dito. Sa una rin namin, uwi na ho kami. Kasi malakas, medyo malakas-lakas.